Busog na si Arnel doon.
Good morning, Kabigayan.
40 na yan.
Dito naman kami.
Asa na? Ano yun?
Ay, naka-video pala.
Dito naman kami. Oh. Morning, mabiyahe naman kami.
Ring! Asa na?
Busog na si Arnel doon sa 40 na yun.
40 pesos.
Oo, tumatiyaya ni Chan.
Libre na ang ulam.
Oo.
Hey, Kabigayan.
Kaya 40 pesos.
Ring! Asa na?
Buti nga pa rin dyan, hindi halata yung tiyan niyan kahit gutom lang, hindi pa rin halata na gutom. <laughs> Di ba? <laughs> Sabi ng asawa ni Apon, eh, ikaw overdue ka na. <laughs> Overdue na daw.
Hindi, inano ko lang yan para mapalabasin ko to. Ano na ng senior high.
<laughs> Ngayon, nanganak na yung asawa ni Apon. Uy!
Graduate na ng senior high para college
Sana
Kaya sabi, overdue na yung tiyan mo.
na lang ano.
<laughs>
sana makahanap lalaki buntis.
Overdue na daw.
Tapos diretso lakad. Graduate na senior high. College na lang ano yun mo.
<laughs> Graduate na. Sabi na pa rin dyan sa kanya, eh, paglabas nito, graduate na senior high, at kolehiyo na lang ang problema ko. <laughs> Ito, makakain ka lang ng tatlo rito, busog ka na.
Ito na magandang saging eh.
Lalaki.
All the munchkins who reside within it.
Para makita naman ni Janet. Janet, uwi ka na. <laughs> Na, pinapauwi na si Janet dito eh. Uwi ka na oh. Ang ganda na.
Ke, uwi ka na.
Oo.
Mag-vlog na lang tayo.
<laughs> Uwi na yung kapatid niya sa Saudi. Yung nanay niya may birthday kahapon. Yan na bahay.
Ah, graduation day.
Guys, oh, bagong tindera. Yan ang tindera ng saging.
Oh, bili-bili nyo.
<laughs>
Sabihin mo, malambot.
Hello.
Malambot.
Hello.
Pangaki.
<laughs> Hello.
Pinipinig yan. Tikman nyo na ang lakatan.
Hello. Ay, oh.
Lukatan.
Libre, walang ano.
Saging ni Kikay.
Walang balisa. Sariwang lahat.
<laughs> May dalawang makulit doon, oh. <laughs> Yan na. <laughs>
Libre tikim.
Pumasok kayo doon kasi mahuli kayo ng barangay. Sabi ni Maedit, wala daw ticket, pinapahuli na.
Oo.
Ah, meron pa rin mga.
Kabigayan, larga tayo. Babiyahe naman tayo. Ayan na, magbabiyahe na naman ulit.
Tayo, kabigayan, sa pila ng Pag-asa. Ayan ang Congress, Batasan. Ito mga kabigayan, oh. Yan ang mga tindero ng saging ngayon. Yan oh, wala nang tindero dito.
Sabi nga.
Oh, ito.
Sabi ni Dani kanina may bumili, hindi may bantay.
Ito, ayan oh.
Sabi ni Dani.
Ito ang saging. Ang dami, wala nang bantay. Oh. Ang mga tindero ng saging.
Ah, kain tayo saging!
Oh, mga tindero ng saging.
Kain tayo saging!
<laughs>
Ayun nga, oh, tindero.
Oh, yan, may bago dumating, tindero ng saging.
Kain tayo saging!
<laughs>
Magipag-unahan ka pa.
Ay, unggoy!
Pag-unahan pa.
Oh, may ebidensya, oh. Ano, wala paalam.
Ayun na.
Kuha saging.
Oh, kumuha ng saging, ha?
Wala.
Wala yung tendero. Kinuha na yung mga saging.
Ba't nahuli?
Mga reject lang naman kinain namin yan. Yung mga reject lang.
Oh, hindi na makain to.
Tapos kain. Tapos makita niya mamaya doon. <laughs> Sabi niya,
Ayaw pa pumayag ni kumpare Alex ko na tig-isang kaban yung ibibigay ni Pres.
<laughs> baka yung benta, bawas pa. <laughs>
Ayuda nga dati, di ba?
Maging lima na lang.
May 5 kilos na bigas, isang karton na noodles, isang karton na dilata.
Tatlo na lang. Major.
Ano doon eh? Pinakita doon sa ano eh.
Major.
Ibang lugar eh.
Ba?
Ibang toda.
Bang, bang!
I love you, kitchen dog! <laughs> There, all clean again!
Ibig sabihin, makatanggap tayo niyan. Tayo.
Eh, malapit na matapos yung ano eh. Pandemic eh.
Dami mong inaangal, Alex.
January, tapos na. Oh, kailangan bibigyan ko pa ng bigas.
Kung ayaw mo, di wag ka sumali. Ganun lang yun.
May pahabol pa yan eh.
Eh, mag-election pa.
Malabo na sa sabaw ng pusit.
Election pa, 21, ano na eh.
Oh, sakay ka!
Ano election?
2022.
Oh, di sa 2021, papagsisikap na na sila.
Oo na naman dito yun, no? Yun na nga, gano'n ako kan.
Ano talaga yun?
Si...
Awa. Magkano lang?
Aalis ako dyan.
Ikaw na dito. Makita tayo dito.
Soon after.
Kabigayan ng ayuda dito, nagugutom.
Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay?
Paghati ng kape. Paghati ng puto.
Puto.
Puto. Sarap.
Kasi kailangan daw ng ayuda. O, Vilma, oh, andito na naman siya, oh.
Ayuda daw, ayuda.
Ayuda daw, oh.
Hingi na ayuda. Wala nang ayuda sa barangay.
Vilma! Yan na naman siya, oh.
Buhay nyo at tulog, magpatulog kayo! Mabunganga nyo! Sahiin nyo!
Oh, Vilma, oh.
Pugi ka talaga.
Kaya nga,
Oh, ano
ako nga, bumibili.
Ng saging.
Ay,
Masyado tayo pinapasikat dito eh.
Ikaw ba? Yeah, pan. Mother Lourdes.
Ay, ako ko yun.
Ay, ano.
Mangutang lang ko, mangutang. Kaya wala makukuha.
Mangutang na daw. Namuraot siya ngayon ng saging.
Gago!
Kaya kabigayan, no? Oh.
Tagal kasi ng ano, ayuda.
Alupit mo, kabigayan.
Spicy meat. <laughs> Yeah, boy.
Walang ayuda. Walang ayuda.
Ano ba yan si Bitin pa yung ayuda niya.
Ito.
Wala na.
Ayuda, wala na daw. Naghahanap ng poto.
Bitin sa puto, nawala na.
Kape na lang sa akin.
Yung
Ayan. Ayan tayo. Mga kabigayan, dito na matatapos yung atin pag-vlog. Bye-bye.